So eto mga ropa, oh, andito na pala yung mga katropa natin jeepney driver boy. <laughs> Eto matambay nga pala muna kami dito guys. Wow. Eto na mga katropa natin at solid natin mga jeepney driver mga ropa. <laughs> Eto boy, oh, tamang tambay lang muna kami dito sa may Malolos. <laughs> Eh gusto nyo bang tumambay rin dito guys? <laughs> Eh ano pang inaantay nyo? Eh like and subscribe nyo na tong video, dali. Eto, tamang tambay lang muna kami dito mga repa. Eto mga tropa, papunta pala tayo ngayon dito sa may talyer guys. <laughs> At ipapaayos pala natin dito yung jeepney natin boy. Naku naman, eh gagastos na naman tayo rito boy. Eh tingnan nyo yung pera ko rito. Eh nasa 2K na lang to halos. Naku, eh parang hindi ata to aabot sa pampaayos natin ng jeepney boy. Check nga natin kung magkano aabutin. Pero bago tayo magpaayos dito guys, eh kung hindi ka pa nakalike and subscribe dito sa channel natin boy, eh mag-subscribe ka muna. Katulad nito ni Tropa, ayan oh, nakasubscribe na daw siya boy. Eh ikaw ba guys, nakasubscribe ka na ba? Kung hindi pa, pindutin mo na yung subscribe button dyan. Eh para makabiyahe tayo rito boy. Eto, wait teka, ang ganda naman ng jeepney neto ni Tropa.
Wow.
Wow, taga Zamboanga City ka ba boy? Grabe, tignan nyo, ang daming mga torotot ng jeepney niya rito guys. <laughs> Eh ang ganda naman mag-design neto ni ate. Tignan nyo yung jeepney niya dito, parang totoong jeepney ng Pilipinas to boy. <laughs> Eh so yun guys, i-like mo na tong video para makabiyahe na tayo ulit dito. Pampaayos natin ang jeepney natin boy. Eto guys oh, meron pang nakakakilala sa atin dito mga tropa. <laughs> Eto mga tropa, tingnan nyo. Eh bumabiyahe na pala dito yung mga jeepney driver na nakatropa natin guys. Naku naku. <laughs> Eh baka mahuli na tayo dito boy. Tara tara guys, kailangan na talaga natin mapaayos yung jeepney natin dito. Eh no, bumabiyahe na silang lahat dito mga ropa. So tara tara. Eto guys, ipaayos na nga natin yung makina neto boy. Tingnan mo naman nangyari sa jeepney natin dito. <laughs> Eh nadurog talaga yung makina neto guys, kaya kailangan ipaayos to <laughs> para makabiyahe tayo ulit. Eh magkano ba yung aabutin ng pagpaayos ng makina neto boy? Naku naku, kinakabahan ako kung magkano aabutin. <laughs> What? 1,000? Oh man, grabe, sobrang mahal naman neto guys. <laughs> Tingnan nyo yung pera natin dito, 2K na lang boy. Eh, tara tara, paayos na nga natin yan guys. Eh kasa naman wala tayong gamitin dito. Eto na boy, napaayos na natin. <laughs> Isabay na nga rin natin yung radiator natin dito boy. Aray ko, 220. Napakamahal naman yan boy. Baka wala na akong matirang pera dito guys. Naku naku naku. Eh kailangan na talaga nating bumiyahe dito boy. Eto guys, napaayos na pala natin yung jeepney natin dito mga ropa. Tingnan ninyo.
<laughs> Wait, teka, check ko nga muna yung makina neto boy kung ayos na talaga. Eto nga mga ropa, ayos na pati yung radiator natin dito. <laughs> Eh, pwede na tayo ulit dito bumiyahe mga bossing. Pero wait, teka, uy, meron pala tayong kasamang kalbo rito boy. <laughs> Uy tropa, grabe naman yung engine mo, ang ganda. <laughs> So tara tara guys, biyahe na tayo dito mga bossing. Sa Balagtas nga pala muna tayo babiyahe dito mga ropa kasi nga <laughs> sobrang haba no sa Malolos boy. Eh wala pa tayong panggas dito. <laughs> Ayun oh, mauubos na pala yung gas natin dito mga ropa. <laughs> Naku naman, hindi na tayo makakabiyahe na ito pag naubusan tayo. <laughs> Kaya kailangan natin ulit maghanap ng pasahero dito mga ropa. Ito guys, pila lang tayo dito sa may terminal ng Bulacan mga bossing. <laughs> So eto mga ropa, sana wala masyadong bumabiyahe rito. Uy, eto na nga. <laughs> Wala masyado mga jeepney driver dito guys. Solong solo natin yung mga pasahero. <laughs> So eto guys, mag-aabang muna tayo ng mga pasahero natin dito. <laughs> Eh buti na lang tayo yung nauna rito. Ito guys, meron na pasaherong dumating dito mga ropa. Pasakay na natin sa jeepney natin yan boy. O biyaheng Balagtas mga ropa, biyaheng Balagtas, bilis. <laughs> Dali dali dali. Habang wala pa yung mga ibang kamoting jeepney driver.
Ang angas mo ah.
Diyan na kayo sumakay sa jeepney ko. So eto guys, magtatawag lang muna pala tayo ng mga pasahero natin dito mga ropa. Ayan o. Eto na guys, nagsisidatingan na yung madaming pasahero dito. <laughs> O dali dali, sakay na dito, bilis para makalarga na tayo mga bossing, sakay na. <laughs> So eto na sila guys, sumasakay na sila sa jeepney ko. <laughs> Kunin na nga natin yung pangapamasahe niyan mga bossing, dali. Ito mga ropa, biyahe na tayo dito pabalagtas boy. Grabe, sobrang smooth lang ng biyahe natin dito guys. <laughs> Walang masyado tayong mga kalaban sa mga pasahero. Nasa biyahe na pala tayo dito mga ropa. <laughs> Pero wait, teka, check nga natin dito yung gasolina natin boy. Baka paubos na. Naku po, <laughs> one bar na lang boy. Eh aabot pa ba tayo na ito dun sa terminal? <laughs> Eh kaya pa naman yan siguro mga ropa. Eh so tara tara, bilisan nga natin dito boy. Naku po, baka hindi na tayo abutan na ito hanggang terminal boy. <laughs> Eh maghanap na nga tayo ng ibang gasoline station dito mga bossing. <laughs> Yan oh, mauubos na yung gas natin dito. Eh baka mamaya tumirik na naman tayo dito sa may kalsada mga ropa. <laughs> So eto guys, eh magpagas lang tayo dun sa may gas station mga ropa. Eh baka kasi hindi na to umabot hanggang dun sa may terminal boy. <laughs> Mauubos na yung gas natin dito guys. <laughs> So dito mga ropa, pagas lang tayo. Opya. Eto boy, pagas lang tayo rito guys. <laughs> Tayin lang natin lumapit tong gasoline boy. Nga natin magkano yung gasolina nila dito. Hala, bakit pumasok ka dito sa loob ropa? <laughs> Yan guys, tapos na daw. So tara tara, biyahe na tayo dito boy. So eto mga ropa, eh 400 na lang pala yung pera natin dito guys. <laughs> Nako naman, eh konti na naman pala yung pera natin dito mga bossing. Nako po, kailangan na talaga natin bumiyahe dito mga ropa. Yan, ibababa lang natin dito yung mga pasahero natin. Yan o, mukhang marami pa to boy. Nako, may pumapara ata sa atin. <laughs> Meron bang pumapara guys? Eh meron palang nagbabayad dito mga ropa. Naku po, hindi natin nakita. <laughs> So tara tara, biyahe na nga tayo dito mga bossing. Ayan oh, andito na ako sa Barangay Wawa mga ropa. Malapit na tayo sa terminal boy. Eto mga tropa, malapit na pala tayo dito sa may terminal boy. Bilis. <laughs> Kailangan na natin makarating dito para makaikot agad tayo dito mga bossing. Ayan, para makarami tayo ng pasahero boy. Opya, dito lang daw mga repa. O sige, baba na. <laughs> Pero wait, teka. Naku po, bakit hindi pa bumababa yung mga pasahero ko dito? <laughs> Eh nasa terminal na ako boy ah. Naku naman, eh baka sa dulo to lahat mga ropa. Mauubos yung gas natin dito eh. So dito, ligo lang tayo dito mga bossing. Drop lang natin sila dito sa pinakadulo. Naku po, nabangga pa tayo. O yan, magsibaba na nga kayo dyan. <laughs> Eto guys, eh ako lang pala mag-isa dito sa terminal boy. Wala akong kalaban mga jeepney driver dito. <laughs> Isolong-solo natin yung mga pasahero dito mga bossing. <laughs> Eh tara tara, eh palit na tayo ng signboard dito mga ropa. <laughs> Para makabiyahe na ulit tayo pabalik ng Bulacan boy. Yan, talon tayo dito bossing. <laughs> Magantay tayo ng mga pasaherong sasakay dito sa jeepney natin boy. Eh mukhang makakarami tayo dito guys ng pasahero boy. Eh ako lang mag-isa rito. <laughs> Wala masyadong bumabiyahe mga ropa. So eto na guys, nagsidatingan na yung mga pasahero. O dali, sakay kayo dyan. Biyaheng Bulacan yan mga bossing. <laughs> Opya, o bilis bilis, kaliwat kanan yan mga ropa, kaliwat kanan. Yan, upo nga muna tayo dito mga bossing. Antayin natin mapuno yan guys. <laughs> Wala pala tayong barker ngayon. Wala si Princess. Absent. Ito guys, eh, kunin lang pala muna natin yung mga bayad nito guys para makabiyaya agad tayo. <laughs> Opya, o, sakay ka dito ropa. Kaliwa ay kanan ka bossing. Ito guys, nagsisidatingan na sila. O, kasya pa yan, kasya pa. <laughs> So tara tara, eh magpasabit nga tayo dito guys para makaboundary agad tayo. <laughs> O ikaw bossing, sabit ka na lang bossing. Kulang pa isa yung sabit. <laughs> O kulang pa isang sabit dito mga ropa. O kulang pa, dali para makalarga na tayo boy. O sabit sabit dito. Ito meron senior dito guys. <laughs> Pasabitin na nga lang natin tong senior. <laughs> Sino pwedeng sumabit dyan boy? Kawawa naman tong senior. Pinasabit nyo. <laughs> Naku naman, eh puti na nga yung buhok eh. Eto mga tropa, suklian lang muna natin sila dito habang nagda-drive. <laughs> Para mabilis tayo maka-boundary dito guys.
Yan, suklian lang natin sila dito mga bossing. Wait, teka. Tabi nga muna natin dito mga ropa. <laughs> Baka magalit to yung mga pasero natin boy. Hindi pa natin sila nasusuklian. <laughs> Eto mga tropa, pabalik na pala tayo dito ng Bulacan boy. <laughs> Idadrop lang pala muna natin to mga pasero natin dito. <laughs> At pupuntahan natin si Princess guys. Kasi yayayain natin siyang bumiyahe dun sa may Malolos boy. <laughs> Eh, hindi pa kasi nakakapunta yun dun guys. Kaya iro-road trip natin siya dun ngayon mga ropa. So tara tara, puntahan na nga muna natin siya dito mga bossing. Eto, drop muna natin yung mga pasero natin dito. Dali dali. Mag top speed na tayo dito mga ropa. So tara tara mga bossing, puntahan na natin dito si Princess. Dali dali. Isasama natin siya tumambay dun sa Malolos boy. Ito guys, malapit na ako sa may terminal mga bossing. Opya. Mayroon nang pumapara sa atin dito. Sige, ropa, dali. Baba na. <laughs> Eh, maggagala na lang pala muna kami dito. Let's go. Eto mga tropa, ibaba na natin to boy. Nandito, punta lang natin to sa terminal mga bossing. No, mukhang sa dulo pa ata to sila bababa mga ropa. So tara tara, bilisan na nga natin dito. Excited na akong puntahan si Princess. Okay, baba na. Dito na lang po. <laughs> Eto na guys, nagsibaba na sila ditong lahat. <laughs> So tara tara, pwede na tayong pumunta dun sa bahay nila Princess. Wait teka, asan ba siya dito? <laughs> Hanapin nga natin siya dito mga ropa. <laughs> Eto guys, eto, bilis bilis. Puntahan natin siya mga bossing, dali. Eh nandito yung sa may Malolos sa may simbahan guys. <laughs> Sana nandito siya boy. Ito mga bossing, eh papunta na pala tayo dito sa may Malolos boy. <laughs> Eh tatambay nga pala muna tayo dito mga ropa. Eh may mga kasama pala tayo dito mga jeepney driver boy. Aantayin pala natin silang magsidatingan dito mga ropa. Eto, dito nga pala yung meet upan namin mga bossing. Sa may tapat ng City Hall boy. Eto, dito pala kami magmi-meet up mga ropa. Opya. Maniobra lang tayo dito mga bossing. Dali dali. So eto mga ropa, ipark lang pala natin dito sa gitna tong jeepney natin boy. Opya. Ayan mga ropa, iayos lang natin ang parking dito. Ayan, tapos antayin lang natin dito magsidatingan yung mga kasama nating jeepney driver boy. Yan oh. Eh wala pa sila dito guys, pati si Princess inaantay ko dumating dito. Naku naman, eh wala pa rin, eh asa na kaya yun? Eh sinabi ko dito na lang siya dumiretso sa may Malolos boy. Ayan oh, sa tapat na itong parang City Hall guys. <laughs> So eto mga tropa, meron na tayong dumarating dito isang jeepney driver boy. Op, shoutout sa'yo bossing. Ayan, ayan, sige, atras mo ropa, dali, dali. Atras mo, atras, atras dito, atras. <laughs> So eto mga ropa, andito pala yung isa nating jeepney driver boy. Ang ganda ng design ng jeepney niya guys, so tingnan nyo. So dito na mga ropa, eto na sila, nagsisidatingan na sila dito mga bossing. Op, oh, dali, dali, dali. Ayan na guys, andito na sila. <laughs> Tumatambay na sila dito boy. Isa-isa na sila nagsisidatingan. So yan mga ropa, op. <laughs> Eto na, tatlo na pala kami dito mga bossing. Antayin lang natin dumating yung iba rito. <laughs> So eto guys, meron pang dumating dito mga repa. Op ya. <laughs> O sige, dali, atras mo repa, bilis. <laughs> Grabe yung jeepney mo dito bossing ah. Sobrang itim na ng usok. <laughs> Oy, idol. So eto mga ropa. Ayan, atras mo bossing, dali, dali. <laughs> Eto guys, pinapaayos ko lang yung pagkakapark nila dito sa jeepney nila <laughs> para meron pang ibang makaparking boy. Opya, eto na sila guys oh. Nagsisidatingan na sila dito. <laughs> Uy, eto na si Ropa. Wow. Ang galing na magparking nito ni Tropa. <laughs> Tara tara, kulang pa tayo dito mga bossing. So eto na guys, meron pang dumating ulit na bago rito. Ayan oh. Uy, ilan na kami dito? 1, 2, 3, 4, 5. So lima na kami dito mga bossing. <laughs> Yantayin na lang natin magsidatingan yung iba rito. <laughs> Eto mga ropa, papunta na pala dito si Princess Boy. Uy, andito na siya. Uy, Princess. <laughs> Bakit diyan ka nagpark boy dito? I-park mo dito yung sasakyan mo. Eh meron pang space dito. Dali, dito pa i-park yan Princess. Bilis. <laughs>
Ay, di ako marunong mag-park eh. Ikaw na lang mag-park ng jeep ko. Ang pangit din kasi ng jeep ko.
What? Okay lang yan boy. Eto no, nagsidatingan ng ibang mga jeepney driver dito mga ropa. <laughs> Uy, eto guys, ang ganda ng jeepney nito ni Bossing. Oy, Bossing. Sige, atras mo Bossing. Dali, dali. Atras pa. <laughs> Opya, naku, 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 naku. Mabubunggo mo si Idol dyan. <laughs> Atras mo dito, dali. Dito, dito. Kabig mo kanan boy, kabig mo kanan. <laughs> So eto guys, eh naka-lowered ata to yung ano, <laughs> yung jeepney ni Ropa. Naku po, mahirapan ka dito. <laughs> So eto na mga Ropa, andito na kaming lahat boy. Grabe, ang gaganda naman ng mga jeepney nila dito mga bossing. Wow! <laughs> Andito na pala yung mga tropa kong jeepney driver boy. Kasama ko si Princess. <laughs> So yun, eh tatambay nga pala muna kami dito mga ropa. Ayan o, tingnan nyo. Ito nga pala yung mga jeepney tambay dito boy. <laughs> Grabe, sobrang gaganda ng jeepney nila guys.
So i-rate nga pala natin muna itong mga jeepney nila. Eto boy, oh, tingnan nyo, meron pang Hello Kitty. Wow, ang ganda. Tapos eto naman yung kay Ropo, parang Pokemon boy. Ang lupit. Eto yung sa atin guys, <laughs> color green. Eto naman yung kay Tropa, oh, color pink yung loob. Wow, ang ganda naman yan bossing. Tapos ito yung kay Ropa Pits boy, oh. Ang totoong jeepney na to guys. <laughs> Ito naman kay Tropa, parang Japanese boy. Wow, ang ganda. <laughs> Ito yung kay Princess. Bulok, ang pangit. <laughs> Walang kulay.
Uy, grabe ka naman.
Eh so yun guys, hanggang dito na lang tong video natin boy. Eh tatambay nga lang pala muna kami dito. So yun, hanggang sa muli, paalam. Ito yung mga katropa natin, oh. Shoutout sa iyo mga bossing.